Good morning, everyone! Welcome to our YouTube, welcome to our YouTube channel, Bernardita Cayasa. Hello guys, nandito ako ngayon sa Taboan, dito sa Kaskan. Na bumili ako ng gulay at saka mga root crops. So nandito ako sa stockholder ng saging. Kung dito kayo guys bumili, ano, mura lang ang kilo nila. Hindi kagaya sa iba ng display na medyo taas-taas na ang presyo. O dito, ang ano nila, saging is fifteen pesos ang per kilo. Ang ano, lakatan, ano, karnaba. Sa na lakatan at saka yung iba, tag twenty ang kilo kasi sila stockholder na. So, mabuti naka, dito ako nakabili. O, tingnan mo, oh. Ilan to? Marami, pero binayaran ko seventy-five pesos lang. So, dito naman ako sa mga isda. Mga ito pa na isda, oh. Bumili ako para ano, paksiw. Hindi ko ipinaksiw at saka magtula ko ngayon pag uwi ko sa bahay. Oh, marami, oh. Tingnan mo, oh. At bumili naman ako ng salted fish sa aming pabuyan. Yan. Oh, marami. Marami kayong mapilian dito sa Taboan. Kung dito kayo ma-, mamili ng mga gulay, uh, lamas at saka yung, yung salted fish. Marami dito mga, mga mapilian, mabibili. Mayroong mga prutas. O, tingnan mo, oh. Mura rin dito ang ano nila, salted fish, oh. Tingnan mo. Mayroon namang gulay. Mayroon niyog. Marami dito ang mabibili mo kung gu-, kung gusto mo na magluto ng gulay na ginataan, gulay, meron. Mayroon nilagang dabong, labong, at saka mayroon salted fish. So, At bumili rin ako dito ng kalabasa. Yan ang maga, ma, masarap eh, ano sa apo ko, ilagay sa pagkain niya, lulutuin ko. Marami. Mura-mura kasi dito ang gulay. Kaya ito. Mm. Bumili rin ako ng mga iba't ibang klaseng gulay na wala sa aking tanim. Kagaya ito kalabasa, uh, pipino at saka yung tawag ampalaya, wala sa akin. Yung kamatis, bombay, ahos. Yun, binili ko yun. Bumili ako ngayon.